Yan mga kalasa, pinapatransfer natin ang one bagger doon sa kabilang area kung saan tayo bubuhos ng ating lean concrete. So today ang start natin pala ng pagbubuhos natin ng lean concrete mga kalasa. So maraming salamat. Update ko na lang kayo sa iba pa natin mga activities sa araw na ito. So yun guys, pinapaklear ko na muna yung footing natin, foundation. Then sinisimulan na natin mag-gravel bed. So medyo malayo yung area natin na pagkukunan ng gravel. Ay, walang truck na makapasok dito para makapag-supply ng medyo malapit. So yan yung ginagawa natin mga kalasa. Medyo sa consumable sa oras, but anyway, kinakailangan talaga to. Yun yung ano natin. So makikita nyo may mga dalang timba. Ayan yung nababagsak ngayon ng mga gravel. So ang size pala ng gravel natin na gagamitin dito sa gravel pit bago tayo mag tin concrete is G1. So yan. Update ko na kayo mga kalasa. Maraming salamat. Subscribe na po kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At sa mga nakapag-subscribe, maraming maraming po salamat. Comment na po kayo kung may mga question po kayo. Willing tayo na sagutin. Maraming salamat. Yan mga kalasa, medyo okay na yung gravel bedding natin. So later, makapag-ano na rin tayo ng lean concrete. Hintay lang natin yung iba pa natin area na pwede pa natin paglagay ng gravel bed. So, today, sure natin na makapag lean concrete tayo para sa next day, iba naman yung area natin na lalagyan ng gravel bed at saka concrete. So maraming salamat mga kalasa.
Hello po, engineer.
Ayun mga kalasa, piniprepare na natin o napapagawa na tayo ng storage area dito sa ating site para sa mga materyales. And then, kung mapapansin nyo, continuous pa rin yung trimming para sa footing natin para maayos yung paglalagay natin ng gravel bed at saka paglalagay ng lean concrete. And yan mga kalasa, yung aggregates natin, piniprepare na rin natin para sa buhos natin mamaya sa ating lean concrete. So yan, pinapasako na natin and then dadalhin na doon sa area para mas malapit na lang once na magbuhos na to ng lean concrete. So yan po, bago tayo magbuhos ng ating lean concrete, kinakailangan natin siguraduhin na compact muna natin yung mga gravel bed natin. Yan. So yan, makikita nyo, pinapastart na natin yung pit compactor para ma-compact na nila ng maayos. Malaking bagay yan para maging level yung ating lean concrete mga kalasa. So mga kalasa, dahil tapos na natin may compact yung gravel bed natin. So ready na tayo sa lean concrete natin. Yan. So yan, kung mapapansin nyo, magbubuhos tayo para sa ating lean concrete. Ang thickness natin dyan is mga 10 mm para maki-flat natin yung ating foundation. Para yung mga parilya ng mga bakal na ilalatag natin is naka-flat. Pero may spacer tayo na ginawa para pag in-install natin yung footing is naka-level. So yan lang mga kalasa, update ko na lang kayo sa iba pa natin mga activities. Maraming salamat.
Mr. Sergs_Kalasa TV.